Ito ang dinadaanan guys. My good, my good. Baha na here guys. And dahil dyan ay baha na rin siguro sa aking boarding house. Yan ay dito guys sa Olongapo. Ayan guys, so far ay dun lang naman, hanggang dun lang sa may kalahating kalsada. Ang baha. Nandito ulit sa may malapit sa amin. Pasok na ako sa aming street. Medyo madilim guys. Papakita ko sa inyo ang papasok sa amin. Ito na yung papasok sa amin guys. And for sure, baha to. Diba? Nasaan ang aking susi? Tapos ko na. Siya. Oh. Ayan guys. Ay, hindi naman siya masyadong maraming tubig. Konting tubig pa lang. Ayan.
Care pa. Yun nga lang guys. Bubuha ko muna. Yun nga lang guys, ay puyat ka, maglilimas ka pa. Tignan naman natin sa kwarto guys kung nakapasok din ba yung tubig. And for sure ay oo, nakapasok. Dahil nakikita ko na here na meron siyang namumuong tubig. Ayan, dito maluwang. Ayan guys. Ayan yung tubig. Patay natin ilaw. Ayan. Buti na lang naitas ko yung aking electric fan. Hindi ko siya iniwan. Kaya yun guys. Dahil dyan, dahil binaha tayo ay, ako ay maglilimas. Maglilimas bago matulog. Yun guys, ang update sa bahay na binabaha. Yan ay dito guys sa Olongapo at sa mga lahat ng binabaha sa Bataan at kahit saan mang sulok ng Pilipinas kayo nandoon at inaabot kayo ng baha ay mag-iingat kayo mga guys. Yun lang, ako yung magbibihis muna dahil ako'y kakain. Tapos pagkakain ako ay maglilimas. Yun lang. Bye!